Hello guys! Good evening! Magandang gabi sa ating lahat. Magpapatuyo ako ng damit dahil naipunan ako. Sobrang stress ko sa bahay. Tinambak ko lahat ng mga damit namin ng isang linggo. Mahigit. <laughs> Okay, magpapatuyo. Dahil nag-general cleaning kami sa bahay. Darating yung may-ari! <laughs> I-check niya yung mga ano, mga sira-sira sa bahay. Ayan, naayos naman na. I-check niya lang kasi natulo kasi ng natulo kasi yung tubig sa baba. So ngayon, ayos naman na. Nga lang, uh, para daw mas masigurado daw ng bago naming kapitbahay sa baba, hindi daw muna nila papapinturahan ulit. Kasi baka daw tumulo ulit. Another pintura ulit. Siyempre nakakamolesta din sa, nakakamolestya rin sa kanila sa baba. Pero siyempre hindi naman na namin kasalanan yun dahil yung tubo kasi, hindi siya pwedeng, paano ba sabihin? Hindi siya pwedeng lagyan ng silicone. So yung daluyan ng tubig kung saan, naka, kung saan kami naliligo. Minsan, siyempre hindi na namin nasasadyang matapakan yung butas na yon para ma this, paano ba sabihin yun? Para, hin-, para hindi siya gumalaw yung balbula. Paano ba sabihin? <laughs> Yung goma. Ewan ko, wala akong mga content kaya kinikwento ko na lang kung ano mga naganap sa akin sa bahay. Saan? Mga kaganapan. Wala na akong mga content. Wow, pinintura nila ng green. So guys, nakarating na ako. Hanggang alas diyes magsasara. So, nasa alas nuwebe pa lang. May isang oras pa ako guys. Magpapatuyo. Ayan. Ito ang hirap guys. Lalo pag mag-isa mo na lang. Nung una. Ay. Paano ba to? Okay. Makina de fichas monedas e euros. So, saan ba to ilalagay? Ulit, nakalimutan ko na. Paano ba? Cambia, billetes, no? Wala bang barya? Ah, dito pala automatic na siya. Kapag barya, dito na siya. So, ito ay... Bakit may ganito siya? Ah, parang lock siguro niya kasi may mga nagbubukas na siguro. So, syempre, pipiliin ko yung mas malaki. Mas maluwag. Mas maluwag na dryer. Halika, samahan niyo ako maglagay. <laughs> Wala na akong makakontent, guys, kung dito na lang. Oh my God, hirap na ng buhay. Humihina na yung kita, Meta. Balik mo na yung dati, por favor.
Ayan, bato-bato mo lang na ganyan. Ito lang yung ano, wala sa amin noon, sa probinsya. Meron man siguro, meron hindi kami nagpapadryer dahil sobrang init ba naman ng Pilipinas, kailangan pa ng dryer. Sampay mo na lang, di ba? Okay, so at least kasi doon sa atin, may bakuran. Dito, pag may obra yung terrace nyo o terasa nyo, wala na. Okay. Halik natin. Wala bang yung muy intenso? Delikado, normal, intenso. Ayan, punta tayo dyan sa ano. Oh, four euros na siya. four euros na. So, token, one euro and two euros yung pwede siya. So, meron ako dito. Ano. So, sixteen minutes matatapos. Okay, hulog natin yung two euros. Ayan, nalagay na yung two euros. Lagay natin yung one euro. Ayan. one euro ulit. Okay, start. Okay. Habang umiikot-ikot siya, guys, pupunta, iiwan ko na lang muna to dyan. Hindi na, wala naman siguro magkaka-interest dyan. Luma na rin. Bibili ako ng ano, halaman. I want plant. Diyan na muna. Kasi pag man siguro masaraduhan tayo dyan, pwede ko naman i-pick up bukas. So at least, nakasave tayo ng sityo. Balik natin yung ating kaputsa. Kasi malamig. Hey lang guys, bye na muna. Yan ang aking content for today. For five minutes content. Bye!